Hello everyone! So, for today's luto vlog is tayo ay magagawa ng pickled vegetables. So, yan po. So, bali, bumili lang po ako ng iba't ibang klase ng red bell pepper o yung bell pepper. May yellow, may green, may orange, at saka may green. And then, nilagyan ko po ng pipino, bawang, sibuyas, pamintang buo, at saka sili. Yan. So, bali, dalawa po ang aking gagawin. Ayan. Ipipickled ko lamang po yan for 24 hours. At dapat meron po kayong air-sealed na garapon. So, yan. So, mahilig kasi ako sa mga pickled at kasi appetizer yan kasi 'di ba? Pampagana everyone itong aking ito. Ayan, 'di ba? Tapos nagpakulo na ako dito everyone ng suka at saka ng tubig na mayroong asin at saka konting asukal. Depende po yun sa inyong panlasa ng bonggang-bongga. So, yun lang everyone. At mamaya ay akin na ibubuhos itong aking pinakuluan na liquid sauce, liquid mixture na ilalagay ko po dito sa aking pickled vegetables ng bonggang-bongga. Dati nagawa ko ng sibuyas lang. Tapos napipickle din po yung purong sibuyas na may sili at saka paminta. And then nagawa din po ako ng bawang. Masarap siya. Diba? Super healthy itong ating ginagawang mga pickled vegetables ng bonggang-bongga. So, yun lang everyone. Thank you so much. Ayan everyone, ang aking vegetable pickled. So, nailagay ko na yung suka at saka tubig na pinakuluan ko with asin and sugar. So, yun. Hintayin lang natin po iyan ng 24 hours and pwede na siyang kainin everyone ng bonggang-bongga. Diba? Meron na po tayong pickled na vegetables. Super healthy everyone, diba? Appetizer po yan, pampagana ng bonggang-bongga. Thank you so much.